Totoo nga bang pwedeng mamatay dahil sa pagkain ng sobrang asukal? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Totoo nga bang masama ang sobrang sugar intake kada araw sa katawan? Ayon sa healthmatters.nyp.org, ng pagkonsumo ng labis na asukal ay humahantong sa isang kondisyon na tinatawag na insulin resistance na isang precursor na type 2 diabetes, fatty liver at cardiovascular disease. Ang insulin ay responsable para sa pag-absorb ng katawan ng glucose o asukal para sa enerhiya. Dagdag pa sa healthline.com na maaaring mapataas ng high sugar diet ang androgen, oil productions at inflammation. Lahat ay maaaring magpataas ng panganib na magkaroon ng acne. Bukod dito, ang pagkain ng sobrang asukal ay nakakapag-lead din ng haggardness. Kaya naman masasabi natin na ang claim ay totoo. At ang mga lalaki ay dapat kumukonsumo ng hindi hihigit sa 9 na kutsarita, 36 grams o 150 calories ng asukal bawat araw. Habang ang mga kababaihan naman ay dapat kumain ng hindi hihigit sa 6 na kutsarita, 25 grams o 100 calories bawat araw.